Aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ang resolusyon na humihiling kay DepEd Secretary Sonny Angara na magtalaga na ng bagong School Division Superintendent ang DepEd Palawan. Ito ay sa bisa ng inakdang resolusyon ni Board Member Ryan Maminta.
Papalista rin tayo ngayon, magpapatala tayo ng isang resolusyon na nakikiusap naman sa Kagawaran ng Edukasyon, partikular kay Secretary Sonny Angara at sa kanyang mga tauhan, kasama ang Regional Office ng Department of Education na kung maaari, sa mga susunod na araw ay magtalaga na ng panibagong School Division Superintendent sa lalawigan ng Palawan.
Layunin ng panukalang ito na magkaroon na ng pinuno ang DepEd Palawan na magtutulak ng mga reforma at magpapatupad ng mga kaukulang pagbabago sa DepEd Palawan.
Na magtutulak ng mga reforma at magtutulak na magpapatupad ng mga kaukulang pagbabago para sa ating Division Office ng Division of Palawan.
Ayon pa kay Maminta, hindi lingid sa kaalaman ng mga Palawenyo kung saan nasadlak ang pamunuan ng DepEd Palawan na kinasangkutan ng mga mismong namumuno sa nasabing institusyon.
Kasi alam naman natin kung saan nasadlak yung Division of Palawan. Hindi naman sa pangingialam ito, pero napasama na tayo sa Sangguniang Panlalawigan at yung pamahalaang panlalawigan para sa panawagan ng mga pagbabago dyan sa ating kagawaran ng edukasyon, partikular sa Division of Palawan, kasi sa mga isyong kinasangkutan ng institusyon at ng mga namumuno dyan.
Kaya't para sa tunay na pagbabago o reforma sa nasabing institusyon, naniniwala si Maminta na kinakailangan na ng Palawan na magkaroon ng bagong School Division Superintendent
na may malasakit at mayroong mga pagbabago para sa pagpapatupad ng mga kaukulang polisiya at programa para sa patuloy na delivery ng basic education sa lalawigan ng Palawan. Ako po naniniwala na dapat mayroon na tayong bagong Schools Division Superintendent sa mga susunod na mga araw.
Samantala, inaasahan naman ni Board Member Maminta na agad na makakuha ng tugon ang Sangguniang Panlalawigan sa pamunuan ng DepEd patungkol sa kanilang kahilingan. MacArthur Asutilla, Basta Radyo, iBandera mo.